Ay si Hong Ming. Tama?
Opo, Your Honor.
At kanina po, you positively identified Hong Ming to be the person in the photo, which we also know is Michael Yang. Tama?
Opo, Your Honor.
Mr. Chair, the reason why I want to emphasize this point is if you remember, when we presented the matrix on POGO, the DCLA Plaza was also mentioned as the same shopping mall to be owned by Michael Yang. The same DCLA Plaza which was used to be a front for drugs and other illicit activities located in the city of Davao. So anyway, ma'am, nabanggit nyo na ito nga si Hong Ming. And may I also emphasize, Mr. Chair, na itong pong si Michael Yang goes by the name of Hong Ming as well because this serves as his Chinese name. So anyway, Ma'am Jed Pilapil, kabisado niyo po ba ang Dumoy sa Davao City?
Honestly po, hindi ako masyado ano kahit nakatira po ako ng Davao City. Hindi ako masyado familiar. Nalaman ko lang po yung Dumoy, nung, yun nga, nung binili ng asawa ko, tapos pinalinis yung area kasi may mga expired juices, yung siguro yung may-ari before, nakalimutan ko na nga yung pangalan niya. Yun lang ang mga instances po na nakapunta po ako ng Dumoy.
So ano po, kasi syempre marami po sa atin at dun sa mga nanonood, gustong mailarawan sa kanilang isip kung ano ba itong Dumoy. Ano po ba itong Dumoy? Is this a factory? Is this a place in Davao? Can you further explain kung ano po itong Dumoy na ito?
What I know po, Your Honor, it's a place, parang part ng Davao City. Dumoy Toril. Para siguro, hindi ko sure kung barangay ba itong Dumoy o ano. Kasi Dumoy Toril, sa Toril kasi yan, located in Toril, Davao City po.
Okay. So base po sa mga statements ni Colonel Acierto at ng PDEA, nabanggit po nila na may naganap na raid sa Arlene Apartment sa Davao noong 2004. Kasama po ba kayo doon sa mga na-raid?
Hindi ko po, ano, i-clear ko lang po, Your Honor, kasi kung raid, wala kasing raid na nangyari sa Arlene Apartment kasi ano lang yun, yung parang in-invite lang po kami. Kasama yung mga kapitbahay namin doon. Kasi 127 yan na door. Kami sa door 1.
Okay.
So in-invite yung mga kapitbahay na yun sa parang sa investigation. Wala pong raid na nangyayari po sa Arlene Apartment po, Your Honor.
So walang raid na nangyari.
Wala po, Your Honor.
Kaso lang, kayo po at mga inyong mga kapitbahay ay nandoon sa Arlene Apartment.
Opo, yun ang dinala sa, yung iba kasi sa immigration kasi may katulad yung parents ni Alan C. Nandun sila sa immigration dinala. Kami sa PDEA.
Okay.
Director Wilkins, are you familiar with this Arlene apartment incident?
Yes, Mr. Chair.
So can you expound to us what are the details to this?
Right after, kasi nung, again, balikan natin during the surveillance and casing operation, yung dalawang,
Yung Arlene apartment lang. Just focus on that.
yes, Mr. Chair, yung dalawang chemist na sinabi ng USDEA na padating sa Davao City, dumiretso sa Arlene apartment. So talaga nakatutok kami sa Arlene apartment, Mr. Chair. So nung ni-raid namin yung clandestine laboratory sa Dumoy, after the inventory and after everything has settled down, pumunta si Mayor Duterte at ang iba pang mga part ng joint anti-drug operations sa clandestine laboratory, pumunta sa Arlene apartment nung gabi. At yun yung sinasabi ni Miss Jed Pilapil na nagpunta si Mayor. But during that night,
Correction, correction. Walang sinabi si Miss Jed Pilapil na pumunta si Mayor. Ang sinabi lang ni Mr. Pilapil sa amin ngayon, sa atin ngayon, na walang raid na nangyari dun sa apartment. So, ewan ko lang kung saan mo na idagdag yung kwento na yon, Mr. Villanueva.
Kasasabi lang, Mr. Chair, kaninang before you, kasasabi lang ni Miss Jed Pilapil na nung gabi 9:30 pumunta si Mayor.
Did you mention that sa bahay?
Arlene apartment. Yung bahay niya, Mr. Chair, is nasa Arlene apartment.
Kanina nyo ba nabanggit yon, Ma'am Jed?
Yes, Your Honor, kanina po nabanggit ko nga po na yung pumunta nga po si Mayor, yung tanong kanina, kalimutan ko po. Pero yung sa tanong niyo po na na-raid, ang sagot ko po, wala pong raid na nangyayari doon sa Arlene apartment.
That's my point, Director Villanueva, kasi you mentioned that there was a raid that was conducted in Arlene apartment and she was there. Nando kayo yung pumunta sila.
Yes, Your Honor.
May pangre-raid ba na nangyari?
Actually, hindi nga po raid kasi si Mayor, nung pumunta siya doon, kinausap niya lang naman ako, tinatanong niya nga yung, hinahanap nga niya si Alan C., yung asawa ko.
Okay.
Wala naman nangyari na raid. Iniwan niya lang yung tatlong tao doon na nagbantay po sa akin. Yun lang po.
Okay. So ang kwento mo naman, ang version ng kwento mo, Director Villanueva, pagkatapos nung warehouse incident, dumiretso kayo dito sa Arlene apartment, correct?
Yun ang sinasabi niya, Mr. Chair, yung 9:30, na nagpunta kami nila Mayor sa Arlene apartment at doon sila nakapag-usap nila Mayor.
Hindi, yung version mo, ano yung sinabi mo kanina?
Yun na yun. After sa clandestine laboratory sa Dumoy, after everything has been settled down, pumunta na si Mayor at yung member ng team doon sa Arlene apartment dahil wala si Alan C.
All right.
doon sa Dumoy. So pumunta sa Arlene apartment at doon nakita si Jed Pilapil, Mr. Chair. That same night, Mr. Chair.
So I just have a question, Director Villanueva. Why of all areas sa Arlene kayo pupunta? Was there an information or were there intelligence reports that he was to be found in that area?
Mr. Chair, kasi doon na daan doon si Jed Pilapil at si Alan C. nakatira doon sa Arlene apartment.
Okay.
For 3 months, doon talaga sila makikita.
Okay. And you confirm this, Ma'am Jed Pilapil?
Yes, Your Honor. Doon po kami nakatira sa door 1 ng Arlene apartment po.
Okay. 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 Thank you very much. So anyway, so sinabi niyo po walang raid ang nangyari.
Yes, Your Honor.
So, kayo mismo nandoon.
Opo.
Sino pa ang mga kasama niyo doon?
Yung anak ko po, yung katulong isa, at saka yung mother at saka father-in-law ko po.
At dito mo sinabi, at dito, base sa salaysay mo, dito sa ibinigay mo sa committee, pumasok ang dating mayor, galit na galit.
Oh, galit na galit siya. Pero hindi, actually, hindi siya pumasok. Doon lang siya kasi parang yung parking area, may gate. Doon lang po siya. Actually, hindi siya pumasok. In-invite ko nga po siya na, "Mayor, pasok po kayo." Sabi niya, hindi naman daw siya magtatagal. Kaya hindi na siya pumasok. Nakatayo lang po siya doon sa may gate po.
Okay. So, hindi nyo kasama si Alan C. at that time?
Hindi po, kasi nga, hinahanap ko nga po siya.
Okay. So, parehas nyo hinahanap. Hindi rin kayo masyadong pamilyar dito sa warehouse sa Dumoy, tama?
Yung warehouse nga po, sasabi ko nga po kanina, hindi po ako, yung kumbaga, siguro kung once or twice na nakapunta po ako doon, yung naglinis, yung naghatid po ako ng Venetian blinds. Yun po.
So, mga ilang beses po kayo nakapunta doon, Ma'am Jed?
Hindi ko talaga exactly ma-remember, Your Honor, kasi medyo matagal. Pero as far as I know, siguro at most three times.
Three times.
O parang ganyan. Pero as far as I remember, twice lang po yung naglinis kami doon at saka yung naghatid ako ng Venetian blinds.
Ito ba yung itsura nung facility na pinag-uusapan natin?
Yes, Your Honor.
Yan. So, ang sinasabi mo, mga tatlong beses lang po kayo nakapunta dyan.
Siguro parang ganyan mo.
Okay.
Probably siguro.
At doon sa loob ng tatlong beses na nakabisita po kayo dyan, nakita niyo po ba ang loob at mga taong nagtatrabaho sa loob?
Ganito po yan, Your Honor, wala pong occupancy ang bahay na yan. Nung binili po yan ng asawa ko, wala pong ano, maliban po sa mga expired, karton-karton, ang dami po na parang isang bodega ng mga expired na juices. Yun lang po ang laman at saka madumi siya, kaya nilinis namin. Saka ayaw ng asawa ko na itapon namin diretso yung mga juices kasi baka daw inumin ng mga bata, kukunin. Tapos baka maya magkaroon ng problema, malason sila, baka kami pa ang accountable. Kaya ang ginawa namin, kami ng kapatid ko, yung